Oh, magandang hapon. Uh, ganito nga pala ang version ko ng pagtatanggal ng center stand kasi stuck up na yung ihe nitong Click one two five i. Tanggal ito. Tutok lang sa aking mga videos para palagi kayong updated. At tanggalin na natin. Simulan natin. So ayun, pinaside ko muna yung motor at in-applyan natin ng W D forty. At yung doon sa may ano kasi matigas, yung pinakagitna nitong center stand binutasan na natin ng konti kasi madali naman na pagbalik niya pag welding, pag ano na, um, magkakabit na tayo, para maipalusot natin dyan yung W D forty kasi mahirap siyang tanggalin. At hinay-hinay lang ang pagpukpok. Ngayon, pupukpukin natin para umurong siya. Yun. Hinay-hinay lang ang pagpukpok kasi uh, sink lang to, nakakabit to dito sa sink sa makina. Yan. Dahan-dahan na siyang umuusli. At lagay uli ng W D forty. Hinay-hinay lang ang pagpukpok. Yan. At yan, gumamit tayo nito para yung kasya lang dito sa butas. Natanggal na siya, tumagilid na siya. Yan. Nabaklas na natin yung ihe, yung center stand at yung ihe. May kinain na. Oh. Ito yung pinalaman na natin para mapalusot yung W D forty. At ito. Yan. Lilinisan na lang natin. At dahil sa wala tayong nakakuhang ihe, ito na lang nasa Mio i one two five sa unahan ang gagamitin nating ihe. Yan. Ito na lang ikakabit natin dito. Remedyohan na lang natin para makadikit ito. Yan. Remedyo na lang natin para makadikit ito at ma-welding. Ito na lang ang gagamitin natin. Right. Lilinisan muna natin, natin itong butas nito para smooth yung pasok nito. Okay. Ngayon, yung ihe nitong Mio i one two five sa unahan, ito ang gagamitin natin. Pupudpud rin lang natin to na maghugis ganito na bilog para maipasok natin din dito. Yan. Kasi yan, no? Para sumagad siya. Sumagad at ma-welding na natin. Hanggang para dito, umusli na siya ng konti para malagyan natin ng pin at tumagos dito. Kasi kung wala, wala, walang wala kang makukunan ng ihi ng uh, click, lalo dito sa mga liblib na lugar, ito na ang pinakamagandang remedyo nito. Yung ihi sa unahan ng Mio i one two five, kasyang kasya yan mga lods yan. Oh. I-weld na natin. Tatanggalin natin tong ulo. Yan. So ayun, after natin matanggal yung dulo, bilog na bilog na siya. Oh. Yan, bilog-bilog, bilog na bilog na siya. Ilalagay na lang natin ito at ito ilalagay natin at i-welding na natin dito. Dito. Para siguraduhin na sa pag-welding naka-align siya ng mabuti. Yan. Ganito ang style natin para pantay na pantay siya yan, oh. At i-full weld na natin yan. So ayun, tapos na natin. At ito, tinabunan natin yung uh, linagyan natin kanina ng sugat kasi para makapasok yung W D forty ngayon. Eh, ano na natin, tinabunan natin para hindi siya mapasukan ng tubig. Okay na siya at ikakabit na lang natin. Lods. So ayun, ayan. Naikabit na natin. Ngayon, double check natin. Baba naman ano eh. Eh, ang ano. Baba. Sige. Yun, mabalik na siya oh. Oh, ang ganda na. Okay lang, ganun lang mga lods. Thank you for watching.